Mas kinalalapit ang Kapaskuhan, ang malulungkot na balita hindi po maiwasan. Katulad na lang ng nangyari sa isang barangay na aming binisita. Gabi nito lamang October 12, nang gulatin ng apoy ang noon sana'y magpapahinga ng mga taga C70 sa Barangay Tatalon, Quezon City.
Nasunog ang may 100 bahay sa Victory Avenue sa Barangay Tatalon sa Quezon City. Umabot sa Task Force Alpha ang sunog bago ito ganap na naapula mag-aalas 10 ngayong gabi.
Gawa sa magagaang materyales ang dikit-dikit na bahay rito na tinupok ng apoy sa loob lamang ng 3 oras.
Ayon dun sa mga magkakapitbahay, may dalawang mag-asawa na nag-aaway ng hindi nila namamalayan yung kandila, sa kandila lang nagsimula yan eh. Yung kandila, inabot yung kurtina. Bigla yung paglakas ng apoy kasi puro light materials ang ang mga kahoy diyan eh.
Sa kabutihang palad, wala naman daw nasawi sa insidente. Subalit tinatayang nasa 375 pamilya ang nawala ng tahanan at karamihan sa kanila halos walang naisalba.
Nay, ano lang po yung nailigtas nyo nung nagkasunog?
Wala, ma'am, bata lang, yung mga bata lang. Wala kaming dalang gamit.
Ang nailigtas ko lang po yung picture ng yumao kong asawa tsaka yung Santo Niño po.
Ito po, ito pinaghirapan talaga ito ng apo ko. Kasi talaga napamahal ito sa amin.
Sa kabila ng nangyari, nakatutuwang malamang nananatili pa ring positibo ang mga taga rito, lalo't marami ang handang tumulong sa kanila.
Ngayon sabi ko nga, naglapit ako sa mga kaibigan ko, manghiram kako ako ng kaldero. Bakit, Nay? Kasi po wala na kaming masaingan. Hindi na, iyan nagamit na yan, mahalaga sana sa akin. Pero alang-alang sa nasunugan, ibigay ko na lang. Abi, tapos po yung mga iba na may bigay-bigay din sa amin.
Sa ngayon, unti-unti nang bumabangon ang mga residente. Ang ilan sa kanila, umutang pa para makapagpatayo ng munting tahanan. Yung iba, ipinagtagpi-tagpi ang mga sunog na yerong pwede pang magamit. At para naman sa iba, para lang may panangga sa init ng araw.
Ang hirap, ma'am. Mahirap. Mahirap wala kang bahay. Kahit ganito lang sana.
Ang masaklap na katotohanan, pinakamatindi ang epekto ng ganitong insidente sa mga batang walang kamuwang-muwang. Ang biglang pagkawala ng mga laruan, pagkasunog ng paboritong damit, ang kawalan ng maayos na bahay na matutuluyan.
Ngayong Pasko, target naming makapagbigay ngiti sa mga batang biktima ng sunog. Suot ang binigay naming mga bagong t-shirt, talaga namang nag-uumapaw ang excitement ng mga bagets. Huwag bibitiw! Kasamang ating mga host at surprise guest, makikisaya tayo sa sorpresang Christmas party para sa kanila. At 002.